Good morning, guys. Kailangan talaga tayong umakyat dito, guys, kasi nagpundo yung tubig, oh. Baka magbaha na dito. Wala pa nang budget sa flood control. Wala pa namang DPWH dito sa Korea. <laughs> Ay, walang DPWH. Walang budget. Kaya kailangan natin akyatin, guys. Kasi oh, marami ng tubig. Ay, yung ano natin. Mag-harvest tayo ng ano, nandito tayo sa uksang, mag-harvest na ng malunggay, guys. Yan oh. Ang dami ng ano sa malunggay, guys. Pwede harvestin yan, guys, oh. Look, guys. Diba? Oh. Pwede na magding-ding-ding. Tapos kuhanan konti yung mga alugbati, guys, para tutubo na naman ulit. Okay? Ayan oh. Yung ampalaya natin, lagyan pa natin ng ano yan. Para ibaba na natin. Para doon na sa baba magbunga. Yan, pwede na yan oh. Lauoy. Yung talong di man lumaki. Ano ba itong klaseng talong? Di man lumaki. Guys, mag-harvest na tayo, guys, ng ating malunggay. Kanan natin ng konti lang. Tagdalawa. Isa. Dalawa. Tatlo. Yan. Tatlo. Pwede na to. Dito, isa. Dalawa. Tatlo. Okay? <laughs> Pwedeng pwede na siya, guys. Ito naman. Ito parang marami eh. Isa, isa, dalawa, tatlo, apat. Ito, kuhanan pa natin yan. Kuhanan. Okay. O, pwede na. Makadinengdeng na tayo, guys, sa ating malunggay. Malaki-laki na konti. Yan, malaki na.